Na punta guys ug kuha na punta sa ikaduha. Ang live weight day diri sa amoa guys, turubita ang kilo sa among kumpra. Matud pa nila, kung unang customer lalaki, perti daw kaswerte. Busa pamalit na mo mga kasuki ato langanon. Ang unang timbang nikabat siya nobenta kapin guys.
Sana all.
Human i-plaster dayon sa top down. Di
You were always gonna be my favorite. You were always gonna make me.
Kay naa lagi tay gamay negosyo, kung maningkamot ta ani nga natay ma-display sa palengke. So uban ko nyo guys, mangumpra tag baboy. Let's go. Naa na ta sa area og buutan pud kayo ang tag-iya. Og mao day kini atong kumprahon guys. Upat ka buok og perte kahimsog, kuha na tag isa-isa og ni-assist pa gyud ang tag-iya. Pagkabuutan gyud niya. <laughs> Dako pud ang akong pagsalig ni akong body kay maayo pud diskarte. Di ba Brad? Karon guys, ikarga na nato ni kay Barako para idiretso na dayon nato ni siya timbangan. Let's go! Sa dili madugay naabot na gyud ta diri ah. Og abi ninyo guys, kada timbang diri singkwenta. <laughs> Daghan po sila guling guys, baligya po ni nila. Una human nagtimbang og nikabat siya otsyenta y siyete kilos. Karon ihatod na nato ni sa balay kay didto na nato ni i-stock. Og dili madugay naa na gyud ta diri sa balay. Og pagkahuman diskarga, isulod dayon sa hawla. Ibalik dayon kay napay tatlo balikan. Ing ana lang. <laughs> Diri na punta guys og kuha na punta sa ikaduha. Ang live weight day diri sa amoa guys, turubita ang kilo sa among kumpra. Good size na na siya. Ug karon timbangon na po nato ang ikaduha, niabot siya og otsyenta kilos ra. Sulod sa tangkal unya balikan ang ikatulo. Ing ana lang. <laughs> Timbang sa katulo, niabot ra siya setenta y singko kilos og mao gihapon sulod gihapon sa tangkal. Og ang ikaupat, setenta y singko kilos gihapon. Ing ana lang pabalik-balik. <laughs> Kay naa naman ang upat ka baboy sa balay, ready na para katay. Salamat mga kababoy.
Pagkaugma, uban na pud ko ninyo.
Magpakatay tag baboy sa slaughter guys. Ug karon igawas na nato sa hawla.
Kinsa man na murag kaila.
Higtan ang tiil unya birahon ipasakay day nato kay Barako.
Oscar!
Tabang day ko sa akong anak guys. Ug ang akong manager nga perting swituha kusgan pa sa kuha. <laughs> Ihigot jud nato ning taman guys kay basig sa tunga dalan, basig mulukso kagukod jud tag taman. <laughs> Kay naplasta naman ang tanan guys. Dili na nato dugayon. Let's go. Medyo distansya day ang slaughterhouse sa amoa. Pulo na lang may nasa sentro Tupi sila. So medyo taas gyud ning biyahe ah. Dako day akong garbo ani among lugar guys. Kay gawas sa kamalinawon og perte pa gyud kalimpyo. Mao na makaingon ko, ito ang Tupi. Wow, Tupi. <laughs> Og dili madugay sa slaughterhouse naabot ta gyud ta. Ug dayon dayong diskarga. Og badbad dayong mga tali kay kita lang lagi isa tagbaw kita aning bira-bira. <laughs> Diri day sa likod ang entrada. Diri nimo birahon pasulod ug ihigot dayon. Tanawa guys, oh daghan day nakauna sa tuha.
<laughs> Ibilin dayon nato na diri kay sila na bahala ani. Kay bawal lagi mag-video sa sulod diri ah. Busa sa gawas lang ta magsilip-silip ug maghulat hangtod sa mahuman nila.
A few moments later.
Karon kay nahuman naman, bali tulo ka balde, karne, dugo og tinae. Fast forward ta guys, karon giadto na nato sa pwesto.
Sana all.
Tan-awa nyo guys, o mao pay pag-abot nato naa day nagpalit. Matud pa nila, kung unang customer lalaki, perti daw kaswerte. Busa pamalit na mo mga kasuki. Kay nahurot na, mangumpra na pud ta. So uban ninyo guys, kay medyo may distansya, pulunuling mi akmuna nila ha, so magdala gyud tag sariling timbangan. Ug mo na to ang sa mga bata nga duyan. <laughs> Let's go. Upat ito ang atong kumprahon guys no. Para isa ka karga dayon, duha ka top down ang atong dadon. Siyempre isa ako ha og sa akong brad ang iyaha. Ipakita na pud nako sa inyo ha ang among lugar guys. Ito ang tupi. Wow, tupi. <laughs> Ug wala nagdugay naabot ra gyud ta. Dili na to langanon og ang timbangan iplaster dayon. Igagaw ra din sa akong asawa ang tag-iya. Busa perting buotan na guys. <laughs> Dili na to langanon. Ang unang timbang nikabat siya nobenta kapin guys.
Sana all.
Human i-plaster dayon sa top down. Dili gyud ta kumpiyansa kay perting kusgana ning babuya. Basig masipyat ikaw pa mabalda. <laughs> Ang ikaduhang timbang binta kapin gihapon og sa top down i-plaster dayon. Og ang ikatulo mao gihapon i-plaster og sundan dayon sa ikaupat, ikarga og i-plaster gihapon. Dayon higtan para dili molukso sa dalan. <laughs> Og bago ibiyahe, liguon para kondisyon. Tan-awa guys oh, humanag higot, secured na.
Listen, look, and listen and learn.
Busa manguli na ta, let's go. Mao day gihapon guys no. one ninety ang kilo sa among kumpra ug good size ta na.
Sa kapunta to the moon. Road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom.
Ug wala nagdugay sa balay naabot ra gyud ta. Ug dayon-dayon nato diskarga isa-isa. Ug siyempre ang akong bugoy nitabang gyud diri ah. Maayo man gud ni guys sa balay nato ista kay kung magkatay hulbuton ra. Ug diri lang lang kutob ning video ha. Salamat mga kababoy. Babu.